Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ito po ay nanggaling sa ating isang subscriber. So, narito po ang kanyang katanungan. Itanong ko lang po, madam, kung bakit may panahon na malakas ang amoy ng puday ng aking partner. Nag-alala lang po ako baka may malalim na dahilan kung bakit nangyayari ito. Hindi ko kayang sabihin dahil baka masaktan po ang kanyang damdamin at mahal ko po ang aking partner. Sana mabigyan pansin ang aking tanong. So guys, yan po ang kanyang tanong, no, ng isa nating subscriber na meron daw amoy yung puday. Alam nyo na yun guys, no? <laughs> Nung una hindi ko hindi ko na ano yung ano yung puday. So yung puday. Pero guys, wag na po nating sabihin kung sino po sila at dito po ay wala pong judgmental dito at hindi po tayo uh, nangungutya o anumang mga uh, diskriminasyon sa aking channel. Ito ay atin lamang pure na uh, educational lang ang ating gagawin, no? Educa- educational purposes only at wala na pong iba. So guys, yan po ang kanyang katanungan at ako po ay nagsaliksik. Ayon sa impormasyon na aking nasaliksik, ang mabahong amoy o tinatawag na vaginal odor ay maaring sanhi ng iba't ibang kadahilanan. So narito po ang ilan sa mga posibleng dahilan. Pero paalala lang po guys, hindi po ako isang doktor at hindi po ako magbibigay ng kung ano-anong mga advice na gamot o anumang panggagamot. So maraming salamat. So hayon sa sinabi ko na, narito ang ilan sa mga posibleng dahilan. Number one, hormonal changes. Ang mga pagbabago sa antas ng hormone sa katawan tulad sa panahon ng menstruation, pagbubuntis o menopause ay maaring magdulot ng pagbabago sa amoy ng puday. So yan po ang una, yung tinatawag na hormonal changes, no? Siguro isa ito, baka ito isa, no? Na ang isang dahilan. Pangalawa po, ang kanyang diet o ang iyong diet na tinatawag. Ang ilang pagkain at inumin tulad ng bawang, sibuyas, kape, at alcohol ay maaaring makaapekto sa amoy ng iyong katawan, kasama na rin ang amoy ng inyong vaginal area na tinatawag. So, yan po yun sa diet natin, kung ano yung mga kinakain natin. So, kailangan guys, kapag meron tayong alam natin na Uh, meron tayong lambingan sa ating mahal sa buhay, partner natin, mas minabuti na layuan natin yung bawang at saka yung sibuyas dahil alam nyo guys, talagang scientifically magkakaroon talaga ng amoy doon sa, hindi lang sa ihi, pati na doon sa katas, sa katas ng babae na kapag lumalabas, mangangamoy po siya bawang. So, mas minabuti na kapag meron tayong uh, lambingan ngayong gabi, mas minabuti na huwag tayong kumain ng mga bawang at saka sibuyas. So, yan po yung number two. At ang number three naman, poor hygiene, no? Hindi tamang pangangalaga sa genital area, tulad ng hindi tamang paglilinis, paggamit ng malalakas na mga perfume o pabango na sabon. Ang ibig sabihin, yung merong laman na sobra yung amoy na sabon, no? Huwag po tayong gumamit noong uh, malakas ang amoy, yung may perfume na sabon, no? O hindi pagpapalit ng underwear. So, kailangan din natin minsan-minsan na hindi na lang isang araw talaga na hindi na tayo minsan magpalit. Kahit wala naman talagang amoy, no? Pero kailangan pa rin natin minsan dahil yung mga uh, pawis, no? Na ito ay maaaring magdulot ng mabahong amoy. So, yan po yung number three is yung poor hygiene. At ang number four naman na baka ito ang dahilan, infection. Infection tulad ng yeast infection o S T D na tinatawag, sexually transmitted disease tulad ng chlamydia o gonorrhea, gonorrhea yung tinatawag sa atin na tulo, ay maaaring magdulot din ng mabahong amoy. So yan po, no, hindi naman sinabing meron po tayo, pero isa po ito sa dahilan kung bakit nangangamoy o mabaho yung uh, pempem ng isang babae. Isang posibleng dahilan guys, ha? So yan po yung number four, ang infection. At number five naman, sobrang paghugas ng puday. Huwag na huwag, sub, huwag na huwag po nating uh, sobrahang hugasan ang pepe ng sabon para hindi po madisturbo yung mga good bacteria na nagproprotekta sa mga bad bacteria. So, meron po tayong tinatawag na good bacteria guys dyan sa ating uh, puday natin, no? Kaya kapag nasubrahan sa sobrang uh, pagkuskos o paglagay ng mga sabon na may mga mabangong sabon, ayun, madidisturbo po yung magandang mga bakterya. Kaya ayan, mangangati na po tayo, magkakaroon na tayo ng yeast infection. Yan po yung nakasulat dito sa aking libro sa Encyclopedia Medical ko dito sa Japan. So, kailangan natin na kaunting ano lang, kaunting hugas, tapos yung bibilhin nating sabon ay wala po siyang amoy, no? Kaya yun ang pipiliin natin para hindi po siya uh, malakas, para Hindi mamamatay yung mga good bacteria doon sa sobrang pagkuskus ng mga mababangong sabon. So, yan po yung number five, no? Sobrang paghugas ng puday. So, ano ang gawin para makatulong na maalis ang hindi kaaya-ayang amoy ng puday? Ito na po ang pinaka, ano natin, pinaka hinihintay natin. Ang ituturo ko po sa inyo, labas na lang po guys kung merong kayong ibang nararamdaman na sakit na tulad yung sinabi ko ng gonorrhea, yung mga ganon infection, ay hindi na, hindi po tatalab itong ano ko, yung i-introduce ko sa inyo na pwedeng mawala yung amoy. Ito lang po ay para lang po doon sa uh, normal lang na walang infection na tinatawag. So narito po ang isang uh, bagay, no, o isang inumin o kainin is yung pineapple. Pineapple juice o kaya yung fresh na pineapple talaga na yung ano, yung fresh na buo. Pero mas mas maganda yung ano na lang kasi pag bumili nga naman tayo yung malaking pineapple na yan, medyo mahal, depende na lang kung meron kayong mga tanim-tanim diyan. Yung kahit yung one can na maliit lang, di ba meron yung pineapple na pure na juice. Kapag uminom tayo yan kahit once a day, nakakatulong po yun na pababanguhin ang ating uh, katas doon sa ano natin, sa pimpim natin. Ito po ay scientifically din talaga kahit dito sa Japan. Kaya ang mga babae din dito mahilig din talaga mag ano sa mga mga ganitong juice o pineapple juice o grape juice. Pero pinakamaganda po itong pineapple juice dahil talagang nasusubukan at sinusubukan ko talaga talaga at meron talaga siyang ano, yung tinatawag na talagang maganda ang amoy niya. Lalo na kung bago kayo mag uh, ano, maglambingan. Ay nako, matamis-tamis yan. Kapag sinipsip ni Mister yan, nako. So yan po ay uh, uh, gawin natin araw-araw, kahit yung maliit lang. Pero guys, wag naman ano, wag naman yung sobrang pag dahil sinabi ko naman na pineapple juice, ah, baka naman isang araw ang dami nyong iniinom, kinakain. Doon sa may mga nararamdaman na diabetes, no, kailangan nating isangguni muna sa doktor kung gaano kadami ang ating kainin na pineapple o pineapple juice na inumin kasi matamis po ito. So, yan po, no? So, yan po ang ating gawin na lang kapag meron tayong, ah, ano tawag dito? Pag meron tayong lambingan, yan ang ating inumin sa panahon na pakikipagtalik, no? At uh, gawin lang ninyo yung ano, kung meron namang juice dyan sa Pilipinas yung nakalagay sa malaki, so kahit maliit na baso lang, isang baso lang, no? Pero sinasabi ko na na kailangang magpakonsulta uh, tayo kapag meron tayong mga sakit na ano, diabetes o mataas yung cholesterol natin dahil matamis po yan. So, hayan po guys, sana nakita mo ang uh, Uh, ano na to at magkaroon ka ng idea at sana wag mo na lang pong iparating sa iyong partner kasi uh, anong tawag dito, ang mahalaga doon kung wala naman siyang nararamdaman na kung ano, malay mo kung nasa menopausal stage na siya o kasi hindi mo naman sinabi, binanggit kung ano ang mga edad ninyo. So malay mo kung nasa ano na, nasa yung nagmenopause na. At saka, yun na nga, minsan kasi pag nagmenopause na, hindi natin maano dahil nagda-dry na yung ano minsan. So malay mo kung meron kaunting naaamoy pero hindi talaga siya infection. Pero kung meron siyang nararamdaman na sinasabi niya na masakit ang tiyan niya o ano, ay kailangan na po nating kumonsulta sa isang doktor. Maraming maraming salamat sa iyong tanong at sa lahat ng mga tumatangkilik sa aking channel.